Kasi nangyayari, lahat lang ng kalaban, itinutumba nyo. Lahat lang ng kalaban, binabagsak nyo, sinisiraan nyo, pinapasara nyo.
Mm.
Pero yung mga hawak ng mga congressman, nananatili. Eh, ganun ang nangyayari ngayon, di ba?
Dapat.
Yung issue doon sa vape.
Ah.
Hindi niyo alam yung sa issue sa vape. Hindi, ikaw alam mo yan.
Oh.
Alam ko.
Oh, di ba?
Oh, ano?
Yung sa vape,
Oo.
Hindi kasi ako nag-vape eh.
Ah, yung gusto nilang solohin.
oo, solohin. Oo, kasi nga,
Colonize, ano ba?
Monopoly.
oo, isa doon sa taga Malacanang, di umano, allegedly, eh, may-ari ng vape.
Monopoly.
Yun.
Hmm.
So, ang ginawa nila, nire-raid nila yung mga ibang vape. Hindi nila, pinahihirapan nilang pumasok dito.
Ginagawa nila na issue.
Para masolo nung isa.
Oo.
Hmm.
Kaya nga ako, sana, total ban.
Yes.
Lahat, no?
Oo. Kasi pag hindi mo tinotal ban yung POGO, mangyayari niyan, pili na naman eh. O, di ba? Eh, ito nga ang POGO, may nag-i-exist.
Yeah.
Kasi alam mo, ikaw, marami kang kaibigan dyan eh. Oo, maraming kaibigan to sa ano. Malalaman mo yan, itong mga Koreano at saka mga Chinese, eh nandito pa yung iba.
Hmm.
Hmm.
Nawala yung mga Chinese ha. Marami nagrereklamo. Pero bakit yung mga Koreanong may hawak ng POGO nandito pa?
Hmm.
O, diyan ka magtataka.
Mhm.
Ang dali niyong malaman yan eh. Ito, maraming kaibigan nitong ano, parokyano ng mga Koreano. Oh. So, <laughs> oh, totoo.
Hmm.
Bakit sila nandito pa? Mga illegal ito ha.
Hmm.
Oh, pero yung mga Chinese nawala na.
Mm.
Oh, ibig sabihin, nawala lang yung mga POGO na hawak ng mga Intsik. Pero yung POGO na hawak ng mga Koreano, nanatili pa.
Diyan pa.
Ah.
So, sana wag ganun dito sa POGO. Baka mamaya eh, i-ban lang nila yung mga hindi lang nila kakasama, di ba? Tapos eventually, kaya nga nakakatakot eh, yung sa e-sabong, di ba? Yun nga yung inaano natin. Kasi maraming ano eh, yung binabanatan ngayon, yung pitmaster, di ba?
Hmm.
So, yung pitmaster na yan, yan ang binabanatan ngayon, pero meron pang iba. Bakit yun lang? Again, ha, hindi ko sinasabi huwag niyong banatan yun o huwag niyong sabihan ng kung ano-ano.
Hmm.
Bahala kayo doon, problema niyo yan. Pero sana, huwag lang yun. Kasi nangyayari, lahat lang ng kalaban, itinutumba nyo. Lahat lang ng kalaban, binabagsak nyo, sinisiraan nyo, pinapasaran nyo.
Mm.
Pero yung mga hawak ng mga congressman, nananatili. Eh, ganun ang nangyayari ngayon. Di ba?
Dapat pantay. Kung sara isa, sara lahat.
Mm.
Hmm.
Mm.
'Di ba?
Mm.
Grabe to, no? Yung nangyayari sa bansa natin. It's all sobrang negative na. Lahat illegal, lahat yung mga illegal, yung mali. Gusto nila gawing tama kahit kitang-kita natin na maling-mali lahat ng ginagawa nila.